Ako, nakita ng laki. Ay, ang galing!
Ayun.
Huli agad!
Huli agad. <laughs> Grabe ka.
Grabe, eksperto pala tong tao na to.
Laki pala idol. Ayun, what's up, what's up mga katoks. Ayun, nakahuli agad ng ating idol. Idol Kabsat Jong.
Ang laki.
Ang laki oh.
Kuya, may isa pa doon.
Lalaki eh.
Lalaki. Ala, mahaba pala. Ayun. Grabe oh. Pang ano. Ano po yung isang page po natin ng Katoks TV official po.
Grabe naman, ang tapang naman ito.
So ang pinalit natin is Katoks TV na lang po. Ayun. Shoutout, shoutout sa ating 3K live viewers po diyan. Ayan, itatali ng ating idol.
Ah, kakaluno lang din.
Idol Kanognog.
Kakaluno lang din.
Ayun oh. Harap ng ating idol, nahihiya siya. Professional na professional. Sa tingin mo dol, sa suma total, nakaya ilang piraso na tayo sa unang panghuhuli natin dito?
Ah, labis-labis na, sobra pa.
Ayun, oh. Minsan nakakahuli tayo ng 12, 13, no?
Ah, talo.
No?
<laughs> Talo. <laughs> Next, may isa pang hulin.
Meron pa. So, alimango.
Wala oh. Pumasok na.
Ayan. Shout out, shout out. Pwede po kayo mag-comment at pwede nating i-shout pa.
Nasundot pa.
Nasundot.
Nasundot pa nga.
So ayan, di bali pang ano na.
Ganyan sana gagawin ko sa dalawa eh, kaso mahirap eh.
Pang ano na natin to.
Ang galing naman ng tao na to. Idol, ang pangalan mo, idol?
Kabsat Jong. Oh. <laughs>
Talo, talo ulit.
Medyo blurry yung ating ano, punasan lang natin.
Balik ulit tayo. <laughs> Ang galing. Nailabas si Jong. Ang laki eh. Ang laki na pala to. Pang-anim.
Bag-on naman page mo. So yun mga kanugnog, at susubukan ng ating idol na tali, tali.
Ito malakas to.
Hindi ka daw nagaya idol.
Sino sabi?
Hindi.
May sakit at tao na yan. Mahirap yung ayain. Baka maawa tayo.
Mahirap ka daw ayain idol. May sakit ka daw. Baka mahawa daw kami.
Ayan oh. Ayan mga katoks, ito na yung pang-anim nating huli. Mga kanugnog. Talaga naman basic na basic na si Idol eh. Oh.
Mahirap pa rin.
Ilang ikot na nang ginagawa mo ngayon?
Dalawa.
Dalawa na. Dati isa lang eh, no?
Mm.
Kalakas-lakas daw niya, Idol. Ayan.
Basic.
Basic.
Mali pa nga tali ko. Dapat dito sa sipit talaga eh. No?
Hmm. Pero okay na rin yan doon.
Yeah.
Ayan.
Ilan na?
Pang-anim.
1, 2, 3, 4, 5. Ang dami.
Pang-anim na yan.
Anim.
Grabe oh. So maghahanap pa kami. Sheesh.
Ito na lahat yung mga nahuli ko. Nakapito kaming alimango ngayong gabi.
Ba, ang lakas nito ah. Umihi.
So, lutuin ko agad to. Kasi yung iba lunupod yung ano. Ayan. Yung iba nahuli sa live, yung iba sa video. Ayan o. Malaki na. 7 piraso.
Ayan.
Dami na. Pito.
Ayan yung mga huli natin mga katoks.
Lilig-ligalig ah.
Nalo. So ito, benta na agad yung iba.
Hindi na kami lutuan.
Tapos luto na agad yung iba. Agad-agad. Dalawang babae lang nahuli natin pero ang laki ng babae na yun, no? Panalo.
Ito isa malaki to.
Sheesh.